Sir Rudy, ha, maraming maraming po salamat sa pa-birthday niyo po sa akin at yun lang naman po rin ang hangad ko, yung pa-birthday niya ay akin pong ibinigay dito kay Nana Tatay na tulong sa kanila. Kaya maraming maraming po salamat sa Team Pinagpala na nagpaabot ng tulong dito kay Nanay Tatay. Ha. At sabi ni Tatay, Diyos na lang daw po ang bahalang gumanti sa inyong mga kabutihan dahil sa katulad namin nga naman, eh, malaking tulong na po yung naibibigay po ninyo sa mga kagaya naming wala sa buhay. Kaya maraming maraming po salamat. Pagpalain po kayo. Yung mga katropa, no, pupuntahan po natin yung dalawang senior na mangangalakal. At atin po silang kakamustahin para mabigyan ng konting tulong na buhat po sa aking sponsor na si Sir Rudy, Rudy Parakat. Yan. Shoutout sa iyo, Sir Rudy Parakat ng Team Pinagpala. Yan, shoutout po sa lahat ng Team Pinagpala. At pupuntahan po natin si tatay at si nanay, yung mangangalakal na matanda na ating pong aabutan ng konting tulong, no? Samahan niyo ako, mga katropa. Ay, dito na po tayo, mga katropa, no, sa bahay ng dalawang senior na ating na i-vlog noon at bigyan natin ng konting tulong. Ay, may aso. Ayan po. Ito ang bahay nila dito. Kaya may tao. Pwede magtanaw? Diyan ba nakatira si Tatay Rudy? Ha? Ah, ano kanya? Ano kanya? Apo? Ito po, mga katropa, no, si... Ano po ulit pangalan nyo, Nay? Nalimutan ko yung pangalan nyo.
Violeta.
Violeta, no? Si Nanay Violi, tsaka si Tatay Rudy. Ayun. No, kasi po merong ano, may nagbigay po kasi sa akin sa inyo ng konting tulong. Oo, kaya ako'y bumalik dito na maibigay po sa inyo yung konting tulong na pinapaabot ni Sir Rudy Parakat. Eh, sa miyembro po siya ng isang Team Pinagpala na mga OFW po sa ibang bansa.
Sabi mo, mayroon ko kapansanan. Mayroon kapansanan ito.
Oo nga.
Ako sa kalakal, dito.
Napakapayat na ni nanay.
Hmm?
Kaya na.
Sobrang payat nyo, nanay.
Kaya na.
Ewan ko.
Ha?
<laughs> Tapos,
Baka hindi na kayo nakain, nay.
Kakain naman ah.
Ha?
<laughs> nakain din yan.
Kain. Ay, paunti-unti.
Nakain?
Oo, unti-unti lang.
Oo.
Baka kasi ulam ano.
Oo.
Ayos.
<laughs> Ayan. Ato,
Sumama pa rin ho kayong mga lakal?
Ay, Diyos po, oo. Gusto ko
bibili kami ng panggamot
Ayun ho.
nakakaalibang-libang ako.
niya.
Eh, ayaw naman po pala magpaiwan ni nanay kay Tatay Rudy, mga katropa, no?
Timo, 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 timo po,
Katulad nga po dito kay Tatay at sa inyo, Nay, naawa po si Sir Rudy na
Nakita naman nung kalakal lang ako kami ng ano,
Ay, naman.
oo po.
mga bike <laughs> na init, ulan, titiis namin, wala eh.
Yun.
Tapos, kahit kung meron mga kunting tulong, at pasalamat ko sa Panginoon Diyos, natulungan kami kahit ng kapapano.
Mm.
Wala ba tayo mahirap ng iba mautangan, eh,
Mautangan. May mautangan ka, Diyos ko po.
kasi ka, ano pangbayad mo?
At saka kami mong kalakal katura.
Ay, kaya lang kami ng ano, yung dampot-dampot sa daanan ng pag walang puhunan, dampot-dampot sa daanan ng mga ano, plastic, lata. Pag naipon yun, kuha namin, papakilo namin.
Mm.
Ano, makami, tuwa na kami,
Wala ho ba kayong kamag-anak dito?
Wala.
wala.
Wala ho? Saan ho ba ang probinsya ninyo?
Eh, Tacloban siya.
Tacloban? Ah, meron ako dyan sa Cruces.
Yung mga ano niya, mga
Ah, taga Tacloban po kayo. Kayo, Tatay Rudy, taga saan po kayo?
kuwas Mindanao.
Mindanao naman. Hindi rin na kayo nakakauwi na doon sa probinsya ninyo.
Hindi. Simula nung maliit pa ako, dito na nakalaki sa Manila. Dito na ako nakapag-asawa, dito, nakapanagpo kami ng taga Tacloban.
Hmm.
Ako naman sa Iligan City.
Hmm. Oo.
Oh, Mindanao na yun.
Hmm.
Hindi na ako nakabalik na doon. Hindi na. Simula nung mga kabinata ko, kahit sa awa Diyos, makapagtrabaho ko nung may amo ko dito noon, nung araw.
Hmm.
Kaya wala na, medyo napag-asawa na ako. Yun.
Malaki yung mga apo.
Mabuti naman nung hindi kayo nagkakasakit, ano, kasi ano, oo.
Awa ng Panginoon.
Awa ng Diyos naman eh. Kako.
Sabi nga ng iba,
O kasi matagal-tagal na rin ho tayo hindi nagkita, ano ho.
<laughs>
oo, ay ilang buwan na rin.
Oo.
Mga ano, buwan na.
May buwan na yon. Oo.
Kaya,
Kaya mga katropa, no, bumili tayo ng bigas na ibibigay dito kay nanay at kay Tatay Rudy. Natin po siyang aabutan ng konting pera para may pambili ng gamot si Lola Violeta.
Ito po si tatay, sisibak ng kahoy. Ayan. Po, mamaya na kayo magsibak, tay. Ito yung ano, yung bigas at saka ano.
Salamat, tinapay.
Yan, may tinapay kayo.
Salamat po.
Kape na lang pala kulang. O, upo muna kayo dyan.
<laughs>
Salamat po.
Yan. At bibigyan ko po kayo ng pambili ng ulam.
Opo.
At saka ito po, pwede rin yung gamitin pang pampuhunan.
<laughs> Pampuhunan. Opo.
Opo.
Salamat po.
Salamat po.
Oh, malaking biyaya.
Oo. O tayo, tanggapin niyo yan.
Salamat. Salamat po.
Oo.
Salamat.
Pa.
Ayun.
Ito po ay bigay ni ano ni Sir Rudy Parakat, isang ano po siya, isang member ng Team Pinagpala. Ayan, shoutout. Mega call shoutout nga po pala sa lahat ng Team Pinagpala.
Opo.
Opo.
Maraming maraming pong salamat no dito sa biyaya na pinaabot nyo dito kila sa mag-asawa kay Tatay Rudy at kay Nanay Violeta.
Opo. Salamat po.
Opo.
Opo.
Ayan po.
Salamat.
Tayo.
Ay,
Eh, marami po salamat sa inyo po.
salamat sa inyo.
Pahaba ito ng buhay. Ay, natulungan mo kami ng laking bagay sa amin.
Tulong niyo.
No? Eh, sa pag, ano namin, paghanap buhay namin, minsan matumal ang hanap buhay namin, minsan makabili kami bigas, minsan wala.
Laking bagay na po yan. Salamat naman. May tao na nakarating sa amin.
Ayun. Yung asawa ko pa, tuwing isang linggo, may maintenance ng paggamot. Saka, marami-marami po, pasalamat po sa inyo po, ang paabot na ng kunting may bigas sa abot sa amin, saka kunting pera. Eh, malaki ng bagay na sa amin ito. Marami po, no, salamat po. Huwag sana kayo magsawa sa amin kakatulong yan. Pako na kayo sa Panginoon Diyos. Ang Panginoon Diyos lang nakakaalam sa atin. Sana palakasin kayo sa Panginoon Diyos ang kakatawan niyo. Marami pa niyo kayo makatulungan ng ano, iba katulad sa amin.
<laughs> Katulad namin.
Wala-wala talaga kami. Ayun po. Salamat po. Marami po salamat.
Ayan. Ayan mga katropa, no, si Nanay at si Tatay Rudy. Nandito po sila. Ayan, Sir Rudy, ha, maraming maraming po salamat sa pa-birthday niyo po sa akin at yun lang naman po rin ang hangad ko, yung pa-birthday niya ay akin pong ibinigay dito kay Nana Tatay na sulong sa kanila. Kaya maraming maraming po salamat sa Team Pinagpala na nagpaabot ng tulong dito kay Nanay Tatay. Ha. At sabi ni Tatay, Diyos na lang daw po ang bahalang gumanti sa inyong mga kabutihan dahil sa katulad namin nga naman, Eh, malaking tulong na po yung naibibigay po ninyo sa mga kagaya naming wala sa buhay. Kaya maraming maraming po salamat. Pagpalain po kayo.
Ito, iba ito pang puno namin. Iba pang ano yung tinas na pag dito.
Oo. Yan, bahala na kayong pagulungin yung pera na tayo para ano, hindi kayo mawala ng kita araw-araw, ano.
Ano, para mga opo.
Ang ipagdasal nyo na lang sa Panginoon na lagi kayong malakas, huwag magkakasakit, iingatan nyo yung sarili nyo para lagi kayong makakapaghanap buhay.
Salamat. Salamat
Kasi
Awa Diyos naman o ano, ang Panginoon na ako.
po. May tao nakakaalala.
Eh, sabi ba, kainitan eh, nag-ano pa rin kayo, naghanap pa rin kayo. Ang mga anak niyo, wala, ay, wala, ang mga anak ko eh, mayroon na, mayroon katrabaho, kwa pa, kulang pa sa
Wala. Kulang pa.
marami ba kayong apo na nandito?
mga ako dito, lima.
Lima yung mga bata.
Ah, lima po yan.
Oh,
Pero may sasaing pa naman ngayon.
Oo.
oh, mayroon pa po.
Meron pa.
Eh, lalo na yung
Mayroon pa.
Oo.
dagdag ko ito, ah.
Oo, yun.
Matagal-tagal na namin. Mga ilang araw na maubos yan.
Oo, yeah. Oo, yun.
Tulong, malaki tulong. Eh, di namin ko sukot kalain ng ano.
Hmm. Hindi niya expected na darating ako.
Nakita pa tayo.
Eh, ako na, kaiyak na tuloy si tatay dahil hindi niya expected ang pagdating natin dito ng mga katropa na ibigay ang ating tulong na pinaabot sa kanila. Kaya sila po ay lubos na nagpapasalamat. At kay Sir Rudy, no? Sir Rudy, maraming salamat po sa biyaya na pinagkaloob nyo rito kay tatay at kay nanay.
Salamat. Oo.
Yan. Kaya Panginoon na lang daw ang gumante sa kabutihan ninyo. Kaya lagi kayong pagpalain. Yan.